Nagbati na ba kayo? Nagtampo pala si Paulo sa'yo. KimPau kilig parang mga teenager ang atake nila. Hindi pinalagpas ni Meme ang nalaman kahapon. Nakakatuwa na sobrang green flag ang ipinapakita nito. Kung matatandaan ninyo, nabanggit ni Darren Espanto na may tampuhan ang KimPau. Ngunit nagulat si Kimmy. Biglang sumulpot si Pau. Dinalhan ng pagkain ang aktres. Just imagine, ganitong lalaki ang pinapangarap ng halos lahat sa kabila ng mga konting tampuhan. Hindi makakalimutan na alagaan pa rin. Matimbang ang love kahit ano pang tampuhan ito. Ayon nga sa mga komento, walang binatbat dyan si Xian Lim. Kasi noong magjowa sila ni Kim Chiu, never nagsusorry o nagpapakumbaba. As in sobrang pride ang ending. Si Idol pa rin ang nakikipag-ayos. Kahit si Xian naman ay may mali. Ekis sa ganong ugali. Ewan ko ba, bakit nagtiyaga ng 11 years kay Xian Lim. Grabe magmahal si Kim Chiu. Ang haba ng pasensya para tumagal ng ganoon. Ayon pa sa ibinahaging komento, nabanggit din ni Papi na gusto sa isang babae yung maalaga. Tapos ganoon ka-sweet at kaalaga si Kim Chiu. No doubt kung bakit nahulog agad ito. Plus, nasasabayan ang mga trip o hilig. Ano man ang tampuhan, nakaka-green flag yung actions niya. Nakakakilig iyon para sa mga kababaihan na tulad namin.